Nilinaw ni Tingog Party List Representative Jude Acidre na patuloy ang paglaan ng pondo ng Kongreso para sa pagpapanatili at rehabilitasyon ng San Juanico Bridge. Ayon kay Acidre, mula twenty eighteen pa ito at bukas sila sa review ukol dito. Batay sa datos ng Department of Public Works and Highways o D P W H, twenty-seven million pesos ang inilaan noong twenty eighteen para sa rehabilitasyon ng isa sa pinakamahabang tulay sa bansa. Mahigit twenty-two million at one hundred five million pesos naman noong twenty nineteen at twenty twenty-one, habang four point three milyong piso ang para sa emergency repairs. Taong twenty twenty-two at twenty twenty-three nang paglaanan din ito ng ninety point six million at one hundred fifty million pesos. Iginiit ni Acidre na patunay ito ng tuloy-tuloy na suporta ng Kongreso para sa mga infrastructure project at long-term investments sa Eastern Visayas. Kasama na rito ang panukala para sa ikalawang San Juanico Bridge. Dagdag pa ni Acidre, hindi ito tungkol sa turuan, kundi sa pagresolba ng problema. Patuloy din silang tutulong para sa pagsasaayos ng tulay at masuportahan ang pagbangon ng rehiyon. Nakipagpulong na rin ang mambabatas kay D P W H Secretary Manuel Bonoan para pag-usapan ang structural assessment ng tulay at kung paano mapapabilis ang rehabilitasyon para hindi lubhang maapektuhan ang kalakalan, transportasyon at public services. Para sa totoong balita sa Bagong Pilipinas, Jap Regala, Congress News.